Sa bawat umaga, pinapaalala ng Diyos na may bagong pag-asa. Sabihin mo sa sarili mo ngayon, "Hindi ako pinababayaan ng Diyos. May solusyon sa lahat ng aking problema. Ako ay higit pa sa aking mga pagkakautang. Ako ay tatayong muli." Sabi po sa Deuteronomy 28 verse 12, bubuksan ng Panginoon ang langit, ang bodega ng kanyang kayamanan, upang bigyan ka ng ulan sa takdang panahon at pagpapalain ang lahat ng iyong gawain. Ipapahiram sa maraming bansa, ngunit hindi ka mangungutang. Alam ko na mabigat ang pakiramdam kapag iniisip ang mga utang. Parang wala ka ng katapusan. Pero kapatid, tandaan mo na hindi hadlang ang mga utang para matapos ang plano ng Diyos sa buhay mo. Maraming tao ang dumadaan dito, pero sa tulong at habag at grasya ng Panginoon at kung may disiplina ka, sipag at pananampalataya, ikaw ay makakabangon. Ang sitwasyon mo ngayon ay hindi permanente. Darating ang panahon na ikaw mismo ang magpapatotoo na makakalabas ka sa pagkakautang at makatulong ka pa sa ibang tao. Huwag mong hayaan kainin ka ng guilt at takot, at ang Diyos ang magbibigay ng kalakasan at bagong pagkakataon sa iyo. Panginoon, lumalapit po ako ngayon, dala ang aking bigat, pasanin. Alam niyo ang bawat utang na aking iniinda. Bawat gabing hindi ako makatulog sa kakaisip, pero naniniwala ako na walang imposible sa iyo. Panginoong Hesus, tulungan ninyo ako na magkaroon ng tamang diskarte, tamang trabaho at tamang desisyon sa buhay upang mabayaran ko ang lahat ng aking pagkakautang. Palitan ninyo ang aking takot ng tapang at ang aking pangamba ng pag-asa. Turuan niyo akong maging matyaga at masinop. At higit sa lahat, aking Panginoong Hesus, baguhin ninyo ang aking puso na kahit sa anong hirap, marunong pa rin akong magtiwala at magpasalamat. Alam kong darating ang araw na ako'y magiging malaya sa utang at ako'y magiging pagpapala sa ibang tao. Sabi sa Jeremiah 29 verse 11, sapagkat batid kong lubos ang plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikapapahamak, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang puno ng pag-asa. Ito po ang aming pong panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kapatid, kung narinig mo ito ngayon, alalahanin mo na hindi ka nag-iisa. God is your provider. God is our provider. Lahat ng kailangan mo ay kayang ipagkaloob sa tamang panahon. Huwag kang sumuko. Tuloy ang pagkilos at higit sa lahat, tuloy ang pananalangin. Sabihin mo sa sarili mo araw-araw, "Ako'y makakabangon. Ako ay magiging malaya sa lahat ng utang. Ako ay pagpapalain ng Diyos ng higit pa sa aking inaasahan." Kaya't lumakad ka ng may lakas ang loob at pananampalataya. Ang Diyos ay tapat, Siya ay kikilos para sa iyo. Kapatid, kung ikaw ay nabless sa panalangin na ito, huwag mong kakalimutan na i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong panalangin. At bilang tugon sa iyong pananampalataya, i-comment mo sa ibaba ang salitang Amen bilang tanda ng iyong pagsang-ayon sa panalangin. Nawa'y patuloy kang pagpalain ng ating Panginoon. God bless you.